Magandang gabi po sa inyo, Mommy at Daddy. Ngayong gabi ay ma- magtatanong ako sa inyo ng ilang mahahalagang tanong tungkol sa pagiging magulang. Pero bago ang lahat, pwede ba kayong magpakilala para mapakilala kayo, kayo ng lubos ng mga taong makakapanood nitong aking pana- panayam?
Eh, salamat, maraming salamat at magandang gabi, uh, Shawn, sa salamat sa pag pag-anyaya niyo mo sa amin na mag may panayam mo kami. Ako si Val Ryan Lozada, ako ang daddy ni Shawn Stephen Lozada.
Ayan. Ako naman si Ginang Richelle Lozada. Ako po ang may bahay ni Ginoong Val Ryan Lozada. Ako po ang nanay ni Shawn Stephen.
So, dumako na tayo sa unang tanong. Ano ang pakiramdam maging isang magulang?
Sige, um, pakir ang unang pakiramdam ko no, bilang isang magulang ay ay napakasaya at, at ito rin ay napaka panibago sapagkat ito yung napakahalaga, ngunit ito ay napakahalaga din. Parang naramdaman ko na nagkakaroon ng isang na isang importanteng responsibilidad na kailangan gampanan ko. Uh, dahil ako ay isang ama na sa sa iyo at sa dalawa mong kapatid, inaasahan ko na malaki ang dapat ang papel ang gagampanan ko sa pamilya.
Mm-hmm. And ako naman, uh, bilang magulang, uh, una akong nagkaroon ng uh, anak, yun nga yung kuya mo si Matthew Joash. Uh, doon ko na napag-isip na hindi pala madali ang maging isang magulang. So, kinakailangan na uh, pag naging magulang ka, uh, kailangan ikaw ay handa, no? Uh, hindi lang sa pinansyal, no, sa mga na makapagbigay ng mga pangangailangan ng iyong mga anak, kundi kailangan handa ka rin na ano, harapin kung ano man yung mga darating na mga pagsubok or yung mga problema na maaari natin kaharapin. So, uh, sa madaling salita, kailangan um, buo ang loob mo, no, na uh, humarap sa anumang mga pagsubok.
May mga balakid ba kayong napagdaanan? Ano-ano ito?
Uh, ano yung mga suliranin? Ikaw.
Hmm, ako nung unang uh, nung naging magulang kami, basta kami, kinasal kami ni, ni mami mo, uh, bago kami naging magulang, ang naging balakid namin ay uh, mga pinansyal. Kasi pag nung, un, nung una kaming nag, nag, nag-asawa, parang ang unang inisip namin, kaya ba namin to? Dahil din mga tungkol sa kung sapat ba ang mga pera na mga naipon namin, ang mga kinikita ba namin sa trabaho ay ay sapat ba to sa lahat ng pangailangan, pambili ng gatas, pambili ng damit, panggamot, at lahat ng mga importanteng pangailangan sa sa tahanan. Yan ang yan ang mga balakid na mga na mga ano namin, na isang mga laking hamon sa amin kung paano namin ma maitugon ang aming responsibilidad bilang magulang.
Mm. Mm. Saka ako naman yung mga sa sa na naranasan ko bilang magulang ninyo, ninyo ng inyong mga kapatid, bali na doon ko na napag-isip yung kaila, yung ano una yung pag may mga nagkakasakit, ganyan. Ah, halimbawa, yung kagaya nung nangyari nung pandemya, no, nung COVID nineteen, ah, kailangan na ah, doon ko nalaman na kailangan yung paligid marunong alam natin na i-maintain, no? Alam natin na panatilihing malinis, paano natin pangalagaan, paano ko pangangalagaan yung mga kalusugan ninyo. Kasi importante talaga yun na kailangan yung paligid ma- laging malinis. Tapos kailangan ah, alam ko rin na kung ano yung mga pangangailangan nyo, no? Hindi lang pang physical, pang intellectual, ah, kailangan sensitibo ko sa mga kung ano man yung mga ah, kailangan nyo para lumaki kayo na malusog, na masaya kayong mga bata, tapos ah, maging kapaki-pakinabang kayo. And ang isa rin sa mga naging suliranin ko is yung pagdating sa pagdidisiplina sa inyo. Kasi merong mga times na may mga oras na minsan uh, kulang din ako sa kaalaman kung paanong paraan ko kayo maitutuwid, no? Ano yung tamang paraan para uh, lumaki kayong mga mga disiplinado, mga bata. Saka merong importante din yung meron kayong takot sa Diyos, no? Uh, para nang sa ganon, lumaki kayo na maayos, na maging pakipakinabang kayo sa sa komunidad, sa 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 society natin, no? Na kinabibilangan ninyo at maging ma- marami rin kayong maiambag sa mga sa mga tao sa paligid natin, no? Uh, na makatulong din tayo sa iba.
Ano ang mga iyong natutunan sa pagiging isang magulang?
Natuto ako na kailangan maging uh, ma- maging mauna, maunawain sa iba't ibang personalidad ninyo, katulad sa inyo, natural sa mga sa inyong magkapatid na minsan kayo nagtatalo, nag-aaway, minsan mga hindi kayo kapagkasundo.
Kasundo.
Uh, kailangan bilang isang magulang eh hindi dapat mag, maging irrational o madaling ma, ma, mawala ng pasensya kaagad. Ang isa pang bagay din, kailangan hindi lagi sumusuko. Kailangan ipakita ko na kailangan determinado ako na para maging magandang halimbawa sa inyo na hindi ako basta-basta na na nawala ng pag-asa pag humaharap ng pagsubok at matuto na na maging maunawain at at paano mapagmahal sa isa't isa sa pamilya.
Mm. Yan. Tapos ako naman, uh, kailangan, natutunan ko din na bilang magulang, kailangan maging magandang halimbawa din ako sa inyo. Kasi syempre kung ano yung mga, yung paano ko, uh, paano ko pakitunguhan yung mga tao sa paligid ko, ganun, yun na, na kukuha nyo rin yun, yung mga, yung pag-uugali, no, yung tamang pag-uugali, at uh, yung, yung pananamit, yan, yung mga, yung mga dapat na ikilos ko, no, paano ako makitungo sa ibang tao. Yan, kailangan maging magandang ehemplo ako sa inyo para nang sa ganon, kayo rin maging ganon din. Kasi syempre, tama naman yung kasabihan na kung ano yung ginagawa ng matanda, yun ang gagawin ng mga bata. And unang-una, kailangan matuto ka rin na ayun, ah, unawain kung ano yung mga saloobin ng bawat miyembro ng pamilya. Matuto tayong makipag-usap ng maayos, saka na hindi tayo ah, pabalang sumagot, ganon. Ah, laging merong ano, ayun, tama yung sinabi ng daddy mo, mahaba yung pasensya, saka laging nandun yung pagmamahalan, ah, respeto sa isa't isa, saka yung matuto tayong mag, maging mapagbigay.
Mhm. Mhm.
Ano sa tingin mo ang dapat gawin ng isang magulang?
Ang sa tingin ko, ang unang dapat gawin ko bilang isang magulang ay kailangan maging, kaya ng sinabi ni mami mo, kailangan maging magandang halimbawa. Yan ang pinakauna niyan. Kasi kami ang mas nakakatanda, kami ang mas may karanasan at kami ay napagdaanan namin yung, yung kabataan ninyo. At alam namin yung mga hirap, yung mga pagsubok, at alam namin kung ano ang mga gusto at mga hindi namin gusto. At mas alam namin na kung ano yung mga kaugalian, ang pag-uga, uh, mga ugali dapat na pinapakita at kaming pinamumuhay dapat na, na dapat ninyong tularan.
Hmm. Ako naman, ang natutunan ko bilang isang magulang, ano yung mga dapat kong gawin. Kailangan lagi akong organisado sa lahat ng aking ginagawa. Kailangan systematic, kumbaga, ah, may sistema, no? Ah, sa una pa lang, sa paggising sa umaga, kailangan ah, maayos, ganon. Tapos, ah, pangalawa, kailangan um, palagi ko ring ibabahagi sa inyo yung mga kabutihang asal, na hindi ako magkukulang sa pagpapaalala sa inyo at lagi ko kayong susubaybayan kung ano yung mga mga pinagkakaabalahan nyo para namomonitor ko, kumbaga nalalaman ko kung ano pinagkakaabalahan nyo, ano na yung mga mga developments, yung mga natututunan nyo sa araw-araw para kailangan ah, malaman ko din kung ano yung mga hilig ninyo, no? Para matulungan namin kayo ni daddy mo na mas ma-develop nyo pa yung mga yung mga talento na meron kayo, ano pa yung mga kinakailangan ninyo para para lumaki kayo na masaya, malusog, at saka malayo sa anumang kapahamakan yun. So, bilang mga magulang, responsibilidad Responsibilidad namin kayo, no, bilang aming mga anak na kailangan lagi kayong ligtas, lagi kayong nasa ayos, ganyan, lagi kayong malusog, masaya, at ayun, na, na ipoprovide din namin, nabibigay namin yung mga pangangailangan ninyo. Pero syempre, uh, doon pa rin yung pagpapaalala, pagdidisiplina. So, huwag kayong, huwag sasama ang loob nyo kung may mga times na napapaalalahanan namin kayo ni Daddy, uh, sinasabihan namin kayo kung ano yung mga, yung mga dapat nyong iwasan, no? Lalo na yung mga makakasakit sa inyo, sa kalusugan nyo, and even yung paano kayo makitungo sa tao para sigurado tayo na hindi tayo magkakaproblema, no, sa mga darating na panahon. Oh.
Ano ang payo mo sa mga gusto magkaroon ng anak?
Kailangan maging handa sila. Uh, pag nag, sila yung nag-asawa at gusto magbuo ng pamilya, kailangan may paghanda. Pinansyal, pisikal, emotional, uh, maging sa sa isip din, kailangan sa sa ugali. Kailangan handa na talaga na paano mag-alaga pag magkaroon na ng anak. Hindi yung tayo magkaroon lang ng anak tapos pababayaan natin. Hindi pwede yon. Bilang magulang ay kailangan importante na na hindi natin naalagaan natin yung mga bata. Musmos pa lang kailangan, kasi ang magulang yun talaga ang nag um, hindi lang kami mga magulang natatag ng tahanan para at, at responsibilidad, responsibilidad namin para alagaan kayo, pakainin kayo, bigyan kayo ng sapat na kalusugan at kailangan pag-aralin kayo. So, so yan ang kailangan dito sa lipunan para lahat ng pamilyang Pilipino ay maging masaya.
Tuloy ko, no? So, yun, kailangan talaga na yung mga kababaihan, handa rin sila uh, humarap. Kasi nga, yung pag-aasawa, pagkakaroon ng pamilya, hindi yan parang uh, kanin na isusubo mo, tapos pag napaso ka, no, na mainit, pag napaso ka, iluluwa mo. Kasi pag once na pumasok ka sa ganyang sitwasyon, kailangan handa ka. Uh, kailangan alam mong pangatawanan. Saka, pangalawa, uh, ano, importante din na alam mo rin alagaan yung sarili mo. Uh, hindi lang yung mga anak mo. Kasi syempre, sa, sa amin kayo nakadepende, no? Para, syempre, kung, kung alam naming alagaan yung sarili namin, maaalagaan din namin kayo ng husto. So, yun lang po.
Marami pong salamat sa inyo ng oras at ako ay inyong pinagbigyan. Marami po akong natutunan sa mga ma, mabi, mabahagi sa sana ay marami ding natutunan ang ating nagataka paka ka ang maraming salamat po sa inyong dalawa.
Okay, thank you rin, Shawn.
Salamat.